Yo, what's up mga sir, no? So mag-change oil tayo ng ating Sniper 155. So niready ko na yung 1 liter tub natin. Then yan yung tatanggalin natin na bolt para mabuksan natin yung sa oil. Then yung tatlong yan para sa oil filter naman mga sir. Then ang tagal ko rin di natanggal yan eh. So 6 months bago ko nakapag-change oil. So tatanggalin natin yung mga bolts ng belly pan natin para ma-access natin yung oil filter. Tsaka yung lagayan ng oil. So kailangan lang yan ng dalawang screw removal. Screwdriver lang yan mga sir sa mga naka-order ng belly pan natin. Then yan naman, dun sa mahaba naman yan, sa right side to na panel mga sir. So yan, tinatanggal ko pa rin siya, medyo mahaba kasi. Then yan, easy lang naman tanggalin ng belly pan natin. Yun. Then dito na tayo sa bolt, sa engine bay. So gumamit pala ako ng 19mm na socket wrench para ma-remove ko siya. Yan, then yan. Yun, may natanggal na strainer. So ingatan nyo yan mga sir. Tsaka yung O-ring ng bolt, baka masama mga sir, double check nyo. Papakita ko sa inyo mamaya. So yan yung strainer. So sobrang itim na rin ng oil natin, no? After 6 months ko kasi siya bago ko na change oil. Motul yung gamit natin. Then pinapatulo ko muna siya. Siguro mga after 30 minutes na tulo. Then binuksan ko na rin yung oil filter natin. Gumamit ako ng 8mm na yabe. Then yan yung pinakamahaba na bolt sa tatlo na yan. Yan sa pinaka right side, lower right side. Then the rest is same na yung size or sukat nila. Then tinatanggal ko na yung last bolt. Yan o, same yung sukat nila mga sir, no? So tandaan nyo na lang. Yan, natanggal ko na siya. Na andun yung O-ring kung napansin nyo. At ayun yung oil filter natin siya. Yan, pag isusukat natin, nandyan dapat yung butas mamaya. Ayun, dumi na rin ng oil filter natin mga sir. Kailangan na rin talaga palitan. Yan, dumi na. Then, syempre, kailangan muna natin punasan bago natin palitan. Automatic yan talagang merong oil dyan mga sir. Then yan yung O-ring. Yan, lalagay natin siya dyan sa gasket.
Pero nilinisan ko natin yung oil ring nung para sa oil sa engine, yung sa tinanggal natin sa ilalim kanina. So dapat meron din yun. Then bubuksan na natin tong in-order ko na Motul 300 plus 40 10W40. Tsaka umorder na rin ako ng oil filter natin. Yan yun, dyan natin ilalagay mga sir. So yan. Pag ganyan po ang lagay, no. Yan, makikita nyo naman dyan eh. Yan yung sa may butas para dun sa may tusok na area na yan para sa filter. So i-fit nyo lang, makikita nyo naman eh kung ano yung side, no, para masukat or sumakto. Then yan, higpitan nyo lang pero wag ganun kahigpit, yung sakto lang. Then lalagay na natin yung strainer. Yung strainer pala is patusok, nandun yung string sa baba. Then yung strainer nandun sa engine bay. Yan, pag ganyan mga sir, no. So kinamay ko siya muna. Once na pumasok na yung thread, tsaka ako ginamitan ng 19mm na socket wrench para mas maayos. Pero wag pa rin ganun kahigpit, yung sakto lang mga sir. Ayos. Then dito naman tayo sa lagayan ng oil. So pag nagpalit pala kayo ng oil filter mga sir, 900 ml yung ikalalagay nyo, no? Gumamit din ako ng funnel or yung imbudo para mas sure. So 1 liter yung binili ko na Motul. So pag hindi naman kayo nagpalit ng oil filter, 850 ml yung ilalagay nyo. Pero pag nagpalit kayo ng oil filter, 900 ml. So yan, nilalagyan ko pa rin. Then titignan ko ulit para sakto talaga. Mahirap kumulang din kasi baka mamaya, di ba, yung mga gear hindi nalalangisan na maayos. Mahirap din sumobra, baka mag-leak naman. So i-double check nyo lagi mga sir. So yan, okay na siya. Yan, tanggalin ko na, then babalik ko lang yung oil na takip para dyan sa lagayan na yan mga sir, no? Ganun ulit, wag ganun kahigpit. Yung sakto lang. Yan, nice one. Then, ang gagawin na natin, kung gusto nyo bumili pala niyan, nandyan sa yellow basket, pati yung oil filter mga sir, no? So, yun yung gamit ko. Sobrang ganda niyan mga sir, no? So, kinuha ko na rin yung susi para mapainit na natin siya at gumana na yung engine para umikot yung oil na nilagay natin. Siguro pinainit ko siya ng mga 10 to 15 minutes para sure.
Then malalaman natin sa test ride natin pagka maganda ba yung takbo ulit. Kasi medyo hindi na siya smooth pag nagpapalit ako ng gear. So malalaman ko yan kung sakali. Kasi sobrang recommendable ko ang Motul. Matagal ko na siyang ginagamit. Talagang maganda siya. So nilagay ko na rin yung belly pan. Pero pinaiinit ko pa rin siya. Mga around 15 minutes na yan. So kung gusto nyo order, yun lang sa yellow basket. Then pa-comment down below kung nag-change oil na kayo ng sarili nyo. Peace out, ride safe.